Baha talaga. Taxi sana. Baka may taxi dito padaan ay hindi.
Anak, kami na magdala ng mga gamit na.
Hindi, okay lang. Tayo, kasya tayo doon sa madami. Ayun oh, ang dami. Magpila tayo. Pipila nga pagkatapos nito. O yan oh, dulo.
Mga bata, Lord, ha?
Wala pa. Wala pa yung pandulo oh. Si six, ano tayo, wala ta- hindi tayo makakaano, nakaano yung ano, naglakad na lang sila oh.
Pupunta kayo doon tayo, nay, pumila na kayo kasi madadagdagan na yung madadagdagan yan, mahuhuli kayo. Madadagdagan pag papunta ng papunta.
Hindi tayo
Hindi tayo makakasingit.
Ate, doon na
Hanggat maaga pa, pumila na kayo kasi madadagdagan lang na madadagdagan yan.
Para di po natin ibaba yung pasahero ng tricycle. Para hindi po kayo masisingitan. Ano na? Okay, salamat.
Baka yan may taxi.
Hindi rin naman pwede dito kasi dapat dito helicopter.
Grabe to. Yan ang last eh, hindi pa makadaan eh.
Mga to eh. Bike yun. Dito, dito! Doon na tayo, doon na tayo pipila kasi dito naman yung babae.
Sana may taxi dyan. <coughs> Na parang dagat na. Yan oh. Nabuang. Anong oras kaya to bababa? <laughs> Grabe. Wala eh, mahina naman yan eh.
Kaya nga, ba't umalis? Barado na siguro yung mga ano.
Ilan lang ang ano oh. Ilan lang yung ulan, <laughs> sabay ganun. Ilan lang yung ulan eh.
Ayan, sana ko doon lang.
Ayan, dali, pagpunta ko doon.
Hindi in the Philippines. Barado ang kanal.
Hmm, barado. Hindi naman talaga malakas yung ulan eh.
Ayan, oh, wala naman ulan eh.
Hmm.
Ambon-ambon nga lang eh. Dapat pala hindi na lang tayo umalis doon. Tapos naglakad papunta doon, baka may taxi.
L R T kaya?
Meron?
Meron.
Wag na. Tutulog na eh. Tutulog pareho matutulog.